Hi, good morning everyone. I'm back. This is Juan Arceo. Ayan, uh, uh, isang maikling reaction po para sa isa sa mga tinutulungan ni Kuya Mario's Vlog or Kalingap Mario's Vlog. Ayan, isa sa mga scouter ni Kuya Val Santos Matubang or ng Team Kalingap. Ayan. At uh, meron naman pong isa si Nanay Gema na medyo may, uh, may uh, kailangan di ipagamot yung kanyang uh, isip, ganun. At uh, sabi nga ng isang anak daw ay uh, pag daw bilog ang buwan ay uh, parang iba yung takbo ng isip nito. So, meaning parang katulad rin nila Bina, nila Jubilin, yung mga katulad, mga pinapagamot nila Kuya Val na meron ding sakit sa pag-iisip, no? Sana maagapan at di na lumala. At uh, um, uh, nagre-request nga siya ng bahay. So, yun, isa siya sa, baka isa siya sa mapagawaan siguro ng uh, mabigyan ng bahay ni Kuya Val, ng Team Kalingap. At uh, yun nga po, at sa mga gustong tumulong ay nandyan po si uh, Kuya Mario's Vlog, ayan. At uh, sana tuloy-tuloy na at uh, makapag-aral na itong si Bernie, ang kanyang anak. Uh, hindi man ganoon, medyo late lang, pero hindi pa naman ganoon ka-late dahil uh, bata pa naman si Bernie at uh, hindi pa huli ang lahat para makapasok siya at uh, nakuhanan siya, nakuhanan, naku, mukhang nakuhanan na siya ng uh, P S A or birth certificate dahil yun ang dahilan kaya hindi rin siya bukod sa uh, kapos nga ay uh, yun nga ang pinaka number one ay wala siyang birth certificate kaya hindi siya makapag-aral, pero parang naikuha na siya ng kanyang tita or kapatid nga ng kanyang nanay, ni Nanay Gema, ng uh, birth certificate para makapag-aral na siya. So yun po, um, para mas malaman natin yung buong istorya ay tignan natin sa, i-check na po natin sa sa um, channel ni Kalingap Mario's Vlog. Ayan. So, yun nga guys. So, yun nga guys, uh, wag po natin na uh, pagdamutan na kahit uh, pakonti-konting tulong ay uh, kung mapagsama-sama ay uh, uh, malaki na rin po yun para yan, uh, pag naaprobahan niya ni Kuya Val Santos Matubang at kung talagang uh, pasok sa criteria pa, criteria ba itawag doon? Para mapagawan talaga ng bahay sila Nanay Gema, no? Para na rin sa kanyang mga maliliit na anak. Ayan. So para po ma malaman nyo yung totoong, yung buong istorya ay uh, tingnan po natin sa channel ni Kuya Mario's Vlog, ni Kalingap Mario's Vlog. Ayan. Uh, nag-i-scout po sa pamilya na to. Ayan. At sa mga gusto pong magpaabot ng tulong, uh, pwede nyo pong i-reach out si Kuya Mario's Vlog. Pwede rin naman kila o kay Kuya Val Santos. Pero dahil ang nag-i-scout po dito, ang kumukonekta ay si Kuya, si Kalingap Mario's Vlog. Ayan, sa kanya po ay uh, um, pwede niyo po ipagkatiwala dahil connected naman sa kanya si Kuya, si, si Kuya Bal. Yung mga nag-iisip diyan na baka hindi makarating sa mga sa mga uh, beneficiary ay uh, hindi po mangyayari. Kung mangyayari man po yun, ay pwede naman nating, uh, pwede niyo namang itanong uh, kila Kuya Val, di ba? Ayan. Kaya Uh, so feeling ko naman ay hindi naman ano, si Kuya Mario's Vlog ay mukhang mabait naman at hindi naman niya gagawin yun sa maliliit na mga halaga, itatakbo niya ang pera ay hindi naman. Kaya tiwala lang guys, ayan, para po matulungan at uh, alam ko naman na transparent yan si Kuya Mario at eh, sasabihin naman niya kung meron kayo pinaabot, kung one hundred pesos o five hundred or one thousand or whatever so on, magkano ipapaabot nyo ay ipapakita, magiging uh, transparent naman yan. Uh, transparent naman talaga yan si Kuya Mario's Vlog. Kaya wag pong mag-atubili, wag mag mag-isip ng nega, makararating at makararating po yan. At kung may maitulong man po kayo sa mga katulad ni Nanay Gema, kay uh, Baby Bernie para makapag-aral na, ayan, ayan, ah, ibabalik naman yan sa inyo ng triple, doble, doble at uh, mas higit pa ni God. Yan. So, ayan, ngayon pa lang po ay uh, lubos na po kami nagpapasalamat uh, advance sa mga tutulong at sa mga tutulong pa. Sa mga tumutulong na, may, may nagpadala na yata, may tumulong na at uh, sa mga gusto pa pong tumulong, ayan, kay Kuya Mario's Vlog lang po. Ayan. So hanggang dito na lang guys, huwag po nating uh, kalimutan suportahan ang, uh, ang buong Team Kalingap, especially si Kuya, <laughs> ay, si, na, na ano kasi yung alaga ko nandito, tawag ng tawag, ayan. Uh, si uh, founder uh, Kuya Val Santos Matubang at ang kanyang kaling, uh, kanyang anak ni si Kalingap Rab, si Ate Edna Vlog at ang buong scouter. Andyan, isa pa si Bente Boy, ayan, tsaka basta ang lahat, uh, si Dodong Ruel, sila um, Kalingap Edu, Kalingap Alvin, lahat ng mga K-Boys dyan, lahat ng mga charity vlogger, and especially, eh, eh, especially, and syempre kami ding mga uh, reactor ng Team Kalingap. Ako po si Juan Arceo, ayan, uh, makita niyo po ang aking channel sa YouTube, Juan Arceo, ayan. So, uh, para din maka, maka, madagdagan din po ng kahit konti kung lumaki-laki ang views katulad ko ay uh, madagdagan kahit konti, madagdagan ang aming uh, na-share sa Team Kalingap. Ayan, para po sa mga tinutulungan ni Kuya Val Santos Matubang at ng mga scouter, buong charity vlogger ng Team Kalingap. So, ayun lang po, hanggang dito na lamang at di na natin pahabain na masyado. Ayan, thank you so much. Hanggang dito na lamang po. Bye-bye and God bless.